Nagsisimula na kami maghanap.
So guys, eh, kunin na natin guys.
Dakpa! Dakpa, tigda!
Oh, doko.
Ang laki.
Laki ng ano naman laki no?
Laki ng bibig.
Oh.
Ayan o, ito yung nakuha. Ano? Ah, pula pusod.
Pula po Pula brief.
Ayos na. Sana red.
Ayan o, pula po.
May kasama ka.
Ayan, ah, may nahanap tayo. Kaya lang ano, pula pusod tas medyo ano na to. Medyo hindi siya magandang, alam mo yun, kunin and ipakita talaga sa ano. So, babalik natin siya. Yan ay. Ah, ito, ito, ay, kay di ko ipapakitan ko. Sus ka, di mo niyo umiiwan. Umiiwan yun, di mo.